Hello everyone! Ayan, daan muna tayo sa kapatid ng amo ko. Magbukas tayo ng tubig. Magdilig. Magdilig muna tayo ng tubig. Ayan. Ayan. Tignan muna natin, check natin kung tumutulo. Bago tayo pumunta. Ah, yung garden niya. Tumulo bang tubig? Kailangan natin i-check muna kung tumulo. Ay, may tumutulong tubig. Ayan. Bago tayo pumunta sa kabila. <clears throat> Hello po sa lahat. <laughs> Ayan. Everyday routine natin bago magbakasyon. Oh, may grapes. Kita niyo ba mga bunga ng grapes dyan? Ah, grapes po yan. Ayan. Bunga ng grapes. Violet to eh. Dami niyang bunga. Pag nandito ako, kung ano eh, pinipitas ko yun. Ayan. <laughs> Hinaharbat ko. Ayan. Wala kasi sila dito ngayon eh. Kaya ano, pina-open niya yung ano, yung tubig. O, grapes po yan. Nandito po tayo sa Greece. Mga grapes sila ginagawa lang halaman. <laughs> Halaman. Iisang puno lang yan eh. Ayan, bye everyone!